And we are back again mga sir, dito sa Barako Loft T V. And for today's video ay... So yan mga sir, at isang magandang araw na naman na para sa ating lahat. Yan, nandito nga tayo sa ating loob. So for today's video mga sir ay update tayo no sa ating mga kalapate. Ano? Pasko na, hindi pa natin na-update yung ating mga kalapate dito. No? Ang tagal natin din nakapag-vlog mga sir. So yan o yung ating mga kalapate mga sir. Oh. Update muna tayo sa kanila. Let's go! So yan mga sir no, at So yan mga sir no, at ito update muna tayo no sa ating mga kalapate. So yan, yung ating mga kalapate nasa labas yung isa, nagparonda ako kanina mga sir no. So yan mga sir no, at ito yung ating mga kalapate. So hindi pa ako nagpapatuka mga sir no, masyado tayong busy, kakagising pa nga lang. So halos kakagising ko lang din at ito yung mga kalapate natin no. Alas diyes na, hindi pa tayo nagpapatuka. So yan sila mga sir no, update muna tayo ng konti sa kanila. So yan, andito yung ating red bar no, ating Johnson X Flying Machine, tsaka yung ating blue bar. So pares na pares na sila, hindi pa rin sila nag-iitlog mga sir. Tapos ito isa nating kalapate no, napakakulit. Ayan no, lagi na nasa aking balikat, gusto tumuka. So mga gutom na kasi sila kaya hindi pa natuka mga sir.
Wait a minute!
Yan, hindi pa, hindi pa kasi sila natuka no, kaya gutom na sila mga sir.
I'd spend ten thousand hours.
So yan mga sir no, at mabilis ang update lang to mga sir. Kasi meron pa tayong pupuntahan mamaya. So gusto ko lang na i-update kayo dito sa ating mga kalapate. So yan, sinabro ko to tsaka sinog. Ayan o yung ating pang N D R mga sir, busog na busog. So may singsing na yan ang ating pang N D R, anak to ni Bait mga sir. So yan, lagi sila may paiwang patuka. Busog lagi yan dalawang yan mga sir. Tapos ito naman mga sir no, yung ating ano, ating Ardenex Pakito, si yung babae mga sir no, yung hen. So inihiwalay ko siya tapos sinama ko yung Jensen. So tagpares na to. Yun nga lang, wala pa akong may pares na matino mga sir. Yung matilok dapat mga sir no, yung ipares natin dito para malupit naman. So yan no, at ito gagamitin natin ito pang N D R kung abot pa. So nagkaroon pala kami ng super set Y B no, na pang N D R din. Ewan ko kung order ako nun kasi meron pa tayong apat na singsing na available doon. So kapag ka nakasingsing tayo ng apat, yun, baka sa ako bumili ng super set ng ano, Y B mga sir. Ito naman yung anak ni Nakontel mga sir, o iisa na. Yung isa kasi namatay mga sir no, napirat. Kasi nga masyado maliit yung isa. Tapos ito napirat. Ngayon hindi ko na siya pinakita sa inyo. Kasi nung nakaraan pa yun no. At yun, so nilibig ko na lang yung, isa, yung isang inakay na maliit. Ngayon ito, iisa na. Yan no, kit niya. So ito anak nung nandun sa baba na yun mga sir. Doon, sina Boruto tsaka ni Nogi. Tapos mga sir, ito naman yung ating Morris Gordon no. Tapos na yung paglulugon niya no, batok na lang konting-konti yan no. So baka isali ko na to ng pooling sa N D R mga sir no. Sasalagad natin yan ng pooling. Tingnan natin kung mabilis, blong-blue yung kanyang mukha mga sir. Tapos yung mata niya pulang-pula. Ay, isang ganda yan. Dami ng arbor nito sa akin. Hindi ko ibigay mga sir na sa M G. Tapos ito, yung isa natin kalapate, mabait yan oh.
Papasko mo sa akin, ha? Yan, yung iba nating kalapate, mga sir, oh. So, ayos na ayos yan. So, yung ating blue bar, ito. Yung blue bar na pahiram ko sa akin, hiniram ko, no, sa akin tropa, mga sir, tsaka yung checkered. Ito, mga sir. Butcher na yan, dalawang yan. So, nakaronda na sila dito. Yan, yung blue bar na yan, mga sir. Pinaronda ko yan, tsaka ito, kapares niya, pinaronda ko. So, yun, butcher na yung dalawang yan, mga sir. Pwede na natin yan isali. Titingnan ko sana kung gagawin kong breeder kasi gusto ko sila palahian. Ngayon, na-butcher ko sila. Kaya ito, alpas na sila, mga sir. Kung makikita nyo naman yung ating double cage yan, oh, mga walang laman. Walang laman sila, mga sir. Pati itong taas, walang laman. So, lahat sila dito, alpas. Yan, mga kalapate natin. Ito yung ating Ardenex Pakito nakak. So, yun, mga sir, no, ang pass update dito sa ating mga kalapate. Nga pala si Putol. Ayan, oh, si Putol. So, relax na relax yan. Ayan, oh. So, ngayon, mga sir, no, ay patukayin muna natin sila kasi talagang gutom na tong mga to, mga sir, no. So, let's go. Baba kayo dyan. So, yan, mga sir, no, at ito yung mga kalapate natin. So, pasensya na kayo kung masyado tayo nabig, naging busy, no. So, lagi kasi akong panggabi, mga sir, no. Kaya hindi ako makapag, ano, makapag-vlog. Laging tulog sa araw. So, yun, mga sir, at ito yung mga kalapate natin. So, siguro makapasko ay, ano, tuloy-tuloy na ulit yung pag-vlog natin. Hindi ko sure, pero yun. Kaya mga kalapate natin, busy lang talaga tayo sa trabaho, mga sir, na pasensya na kayo. Buti pa si Nico, mga sir, no, araw-araw may vlog. So, yung mga, mga sir, pakisuportahan na din, no, si Nico. NhicoLoftTv, yung lagi yung kasama. Kilala nyo na naman yon. So yun, at hanggang dito na lamang muna ang ating video yun, no? So advance Merry Christmas, no? Bukas, Pasko na, mga sir, no? Madami na naman tayo pambiling kalapate niyan. Yung iba natin kalapate, tatlo nandun. Naroon daw, papasokin ko muna. Pasok, pasok! Pasok, pasok! Pasok, pasok, pasok! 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 Pasok, pasok, pasok! Pasok! So, ayan mga sir, no, ah, ito, kompleto na yung ating mga kalapate. Ang pangit ng camera natin. So, ayan mga sir, no, yung mga kalapate natin, kompleto na sila. So, yun, mga sir, at hanggang dito na lamang muna yung ating video, no. So, update ko na lang ulit kayo bukas kung ano mangyayari. Hindi pala sure kung bukas, mga sir, kasi bukas ay Pasko. So, yun, baka may duty pa tayo nun, mga sir, no. So, yan, yung mga kalapate natin. Dito na lamang muna, mga sir, no, yung ating video. So, ingat kayong lahat sa mga lakad nyo bukas. So, no, Pasko. So, sana wala mangyari masama sa atin. Happy, happy lang, mga sir.
Yan, yung mga kalapati natin nandyan, no. So ako bukas baka may duty, no. Pasko Pasko naka-duty tayo. So hindi ko alam, pero yun. At hanggang dito na lamang muna. Ingat kayo lahat mga sir. Shoutout sa inyo lahat. So salamat sa mga solid na sumusuporta pa rin, nag-aabang pa rin ng aking mga video. At yun, Merry Christmas mga sir. So salamat sa nag-like, share, subscribe. At yun, maligayang Pasko mga sir, no. Peace!